Sir, tara. Ito yung mga pasahero, wala masakyan tayo. Ito ang isa, ihatid ko libre.
Saan kayo? Ito, ito, Cubao.
Saan ka, sir?
Cubao.
Saan ka ba sa Cubao?
Walang bayad to, vlogger yan.
Sa ano lang, sa Limon.
Ali Mall?
Ali Mall.
O, tara.
Oh. Walang bayad yan. Oo nga, punta mo ako rito pag may bayad.
Wala bayad to?
Wala.
Wala bayad, sir. Naghahatid ako libre.
Vlogger yan eh.
Ali Mall.
Araw-araw nandito yan.
Oh?
Tignan mo.
Ang bait mo ah. Anong page mo, sir?
Diba?
Umulan pa.
Cubao Ali Mall, ano?
Opo.
Ano oras ba pasok mo?
Kakapasok ko lang, sir.
Ha?
Kakapasok ko lang dito sa ano, alas 8.
Alas 8?
Tapos, ano, nagpirma lang ako ng ano ngayon, kontrata. Umulan pa.
Nako, umulan pa. Ba, sir, para sa'yo.
Ayos ah.
Thank you. Ingat.
Ayos ah. Anong page mo, sir?
Ah, eto.
Araw-araw mo itong ginagawa po.
Eto.
Ayan, follow na lang kita po.
Kapote ka muna, umuulan eh.
Sige po.
Ah, pasok mo yung ulo mo. Sige, sir, sakay.
Opo.
Okay ka na?
Okay po.
Cubao Ali Mall, ano?
Opo. Anong pangalan mo, sir?
Ayan, sir, yung binigay kong sticker.
Ah, ito lang.
Ano problema? Ba't di ka makasakay?
Ano, gusto ko yung ano, yung may aircon.
Ah, may aircon.
No, na yung papunta Aliman kasi mainit kanina eh. Sabi ko, maliit lang naman diferensya. Yung gusto ko yung aircon na lang.
Eh, paano to? Wala tong aircon.
Okay lang po. Libre naman po eh.
Ah, <laughs>
<laughs> Tsaka first time po ito eh.
first time.
Opo, parang nakakaano. Maganda po sa pakiramdam. Ito lang talaga yung trabaho mo, sir? Nagba-vlog po?
Oo, sir. Nagre-rescue ako ng mga ano.
Mga nasiraan na motor?
Oo, tsaka mga papasok sa trabaho, yung mga walang masakyan.
Oo, bait niyo, no?
Ano ba trabaho mo ron?
Ano po, packer, sir? Sa warehouse?
Ah, packer.
Opo.
Ibig sabihin, mag-uumpisa ka pa lang sa trabaho.
Oh, sir. May 7 days kaming training nung nakaraang week. Pero taga Cebu talaga ako, sir, eh.
Ah, taga Cebu ka?
Kayo, sir, taga dito talaga kayo?
Ah, Binangonan Rizal pa ako.
Ang Binangonan Rizal. Layo din, ah.
Dumadayo lang ako rito sa Metro Manila para mag-rescue.
Ayos, no?
Ayan, sir, tanggalin na natin yung kapote.
Sige po.
Wala nang ano eh, wala nang ulan.
Apo. Okay na po.
Ito, sir, Ali Mall na tayo.
Opo.
Saan ka banda rito?
Pwede ba doon ka sa farmer, sir?
Ha?
Farmers?
Ah, Farmers Cubao?
Oo.
Ah, sige, sige.
Kabisado man nandito dito, sir, di ba?
Yan ba yan?
Opo, yan na yan, sir.
Wala nga naman po, wala nga naman. You're welcome po. You're welcome po.